Three signs ng babaeng binabalik yung nakaraan. Una, kung madalas niyang ipaalala sa iyo ang mga nakaraang pagkakamali o kabiguan, lalo na sa mga argumento o talakayan. Maaari itong magmumungkahi ng matagal na sama ng loob o kahirapan sa pagsulong mula sa mga nakaraang isyu. Pangalawa, maaaring tukuyin niya ang mga nakaraang kaganapan bilang dahilan ng kasalukuyan, mga saloobin o pagkilos, tulad ng pagsasabi ng "Ito ang dahilan kung bakit hindi ako nagtitiwala sa iyo," kahit na ang isyu ay dapat na malutas. Pangatlo, kung paulit-ulit niyang binabanggit ang iyong mga nakaraan o relasyon o ikukumpara sa nakaraan.